Ito ang bayan ng Casiguran, Aurora. Ito po ang Ermita Hills, ang historical church dito sa bayan ng Casiguran. Ang bilang hanap buhay po ng Casiguranin ay ang pagsasaka, pangungopra, at pangingisda. Layunin po ng municipality ng Casiguran at marabarangay na panatilihing malinis at kaaya-aya ang bayan ng Casiguran, Aurora. Muli po, tayo po ay nagpapasalamat sa kanila at sa local government na patuloy na suportahan ang paglilinis dito sa bayan ng Casiguran. At shoutout po sa Royal Food Store dyan sa Barangay 4, Barangay Luwal, Casiguran, Aurora, at si John Ray Cordial, at Jesse Cordial, at Maria Nova Cordial. Lahat po ng Cordial family at bumubuo ng local government. Maraming maraming salamat po sa suporta at bilang tugon sa lahat ng Casiguranin. Maraming maraming salamat po, guys.